Ay, six finger sa'yo, sir. Yeah.
Ordang.
Lima, anak ng kamay ko eh. Dapat kailangan ng kinahanglan.
Magandang hapon mga master, mga kadiskarte, mga idol. Ayan, nandito tayo sa ating spot, ilog ng Soka, mga kadiskarte. Ayan, oh, samahan niyo ako mamingwit. Ay mga master, yung mga kasama ko, nagkanya-kanya naman silang pwesto. Oh. Ayan, bali, ngayon pa lang ako mag-start mga kadiskarte. Ayan.
Pain din yung ano, yung mga ano, nasa bukid yung tawag doon, yung mga gagamba. Gagambang maliliit. Makagat, di lang madali.
Kanino ba yun?
Sa akin, master.
Yun.
Ayun, kumikat. Ayun, ay, pison to mga master.
Sa malayo.
Ayan.
Wala ka na nagpahabol dito dyan pula. Oo ba, rod, tilapia. Rod. Tilapia.
Tilapia muna.
Okay. Putang mo. Galing!
<laughs>
Sama, sama na.
Okay. Peace on, no? Yung tilapia na to. Okay.
Hindi ko na mababangag niyan.
Ah.
Hindi ko na mababangag.
<laughs>
Woo! Laki, five finger. Ay, six finger sa'yo, sir. Yeah.
Ordang.
Lima, anak ng kamay ko eh. Dapat kailangan ng kinahanglan no? Lagi mo nang hinabol. Laki yun, meron palang ganyan sa iyo. Kaso nilulo eh. Wala palang kawala dito eh. Buti lang sabi eh, dalawa at dalawa yan eh. No? Shoutout sa may ng Bing Buenas. Yun no, ganda sana kay Das. Laki guys.
Ayan na.
Ano.
Shoutout kasi Kuya Gabi, oh. Ginamit ko yung bingwit mo. <laughs> Ito yung huli ng bingwit mo. Na ano na natin, na road test na natin. Oh.
Ayos naman, 5-6 kilo.
Oh, ayos. <laughs> Yan, shoutout sa inyo lahat mga master. Ayan oh, huli ko. Dalawa na. Okay. Time is 5:42. Ayan mga master, uwi na yung dalawang kasama natin vlogger, si Master Pabo Mamanagsay, saka si Pabo Kasiman.
Oh.
Ayan oh.
Itong huli ko, idudonate ko na dun sa walang huli.
Ayan. Ayun. Ganun kabait si Master.
Dire, dire, kay Master Jeffrey.
Ganun kabait si Master Pabo. Ayan oh.
Oh. Master, lagi na lang.
<laughs> Ayan. Tayo dito pa rin hanggang sa anong oras tayo uwi?
Mga 6 lang.
Mga 6 lang, ayun, uwi na kami mga alas 6, mga kadiskarte, mga idol, mga master, ayan.
Paano paggabi yan hanggang mamaya?
Maraming salamat na rin sa sumusuporta sa channel ko, sa YouTube channel ko, ayan, Kadiskarte Mix Vlog, ayan, mga idol.
Karami nung pinarabol na yun. Apat na sapin yun.
Yun, tapos na ang aming pag-adventure, mga idol, mga kadiskarte, mga master, ayan. <laughs> Ayan, shoutout sa inyo lahat, ayan, shoutout, ayan, anong oras na?
Shout out! Laki ng nahuli, jackpot!
Alas 6, palubog ng araw, ayan, muli naman tayo ng pang-ulam, mga kabiwas. Ito, daming pangalan, binabanggit, no? Yan tayo, yung mga angler talaga, mga kadiskarte. Iba-ibang ano. Mabisa talaga, ano, lumot, no?
Oo, iba talaga yung lumot.
Iba talaga lumot. Alam na.
Ha?
Talabere.
Talavera.
Talavera ba?
Oo. Sa, ano, barangay dito siya, no? La Torre.
Banto.
Oo. Puntang Mamandil.
Ah. Ayan mga kadiskarte, uwi na tayo. Shout out.
Hindi mo to, i-rep nyo. Pwede na. Lap mo na. Rep mo.
Ha?
Rep mo. Kung magpipiso.
Wala, hindi na bibiwas, saka na.
Sana. Ayan, oh, ayan.
Ano lang to? Ah, baka sabi ko, bubuwas ka pa bukas, ano?
Oo.
Rep mo.
Rep mo.
Freezer.
Hindi ba masisira yan kapag hindi nire?
Sisira yan eh.
Iitim.
Yan mga master, hanggang dito lang video natin.
Bakit kaya mo na lang?
At shoutout sa inyo lahat. Ito yung huli. At malolobat na yung cellphone ko. Ayan mga master oh. Yan. Thank you for watching. Bye bye. Yan.